So what's up mga kalodi, nandito tayo sa garden sa Parlan at tayo magtatanim ng sitaw. Ito mga kalodi, tatanim natin. At uh, maraming salamat po sa ating mga kapwa mga YouTuber. Ayan, paki uh, support naman ang aking uh, YouTube channel, Leo Vlogs. Ayan, pakipindot ang button bell para sa ganun update kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan. What's up? Yan mga kalodi, tayo magtatanim na naman dahil tag-ulan na. Ito mga kalodi, ang variety nito ay mahabang sitaw. Hanggang ganyang haba mga kalodi. Talagang uh, the best ito. Yan. Maraming salamat po mga kalodi sa inyong mga uh, suporta. Magtatanim tayo. Uh, maraming salamat mga kalodi sa inyong mga uh, suporta sa aking uh, munting YouTube channel. Yan mga kalodi, sipag at tiyaga lang tayo. At uh, darating din panahon na bigyan tayo ng biyaya. Basta sipag lang tayo mga kalodi.
Yan, maraming salamat po mga kalodi sa inyong mga uh, support sa aking mga ginagawa uh, bilang farmers. Thank you, thank you so much. Yan mga kalodi, at uh, maraming salamat po sa inyong mga gabay at uh, suporta. Ano na mga kalodi, ay tayo ay uh, magsisipag. Yan, bye bye mga